Hi guys, ito yung tagatawag nila, oh, yung tatay nila kapag nagugutom na sila at wala silang pagkain na ubos na. Ayan po ang tagatawag nila. Si Mochi. Mochi, tingin ka dito. Mochi. Ayan po, matanda na ang tatay nila. Matanda na. Ayan oh, kumain na po sila. Ito po si Tanggol. Si Tanggol na pogi. Mabait. Ayun yung nanay nilang lokaret. <laughs> Yan yung nanay nilang lokaret na isa, oh. Ito yung nanay ni Tanggol at ni Rob, ay ni Sky at naka ni Iska. Yan si Robin, nanay nila yan. Si Tanggol at saka si Mokang. Ayun po, si Sky po ang kanilang nanay. Ay, hindi pala. Ito pala nanay nila lahat. Nanay din pala ni Tanggol at ni Mokang itong si Robin. Ayan. Ito po palang si Sky ay namatay po lahat ang anak niyang walo. Ayan. Wala pong nabubuhay. Lumalaki tapos pag ano, namamatay po. Ayan si Sky, si Tanggol. Ay, pangalan, mari. Mabubulol-bulol na po. Ayan si Iska po nasa upuan. Tingnan niyo po yung scratches nila, oh. Gutay-gutay na. Ayan, pinaglalagay po ni Modesto dyan, oh. Gutay-gutay na yung kanilang ano, kamutan. Pati yung upuan, oh. Mga busog na po sila, kaya ayan, nag-ano na sila. Ayan. Wala na naman po akong magawa. Mainit po ngayon, guys, kaya nandito ako sa terrace. Naglinis po ng kanilang lugar. Tingnan nyo yung kanilang ano, oh, linoleum, oh. Ipinunit na po nila. Nilagay po to ni Modesto para madali pong dakutin yung kanilang pupo. Kasi pag dyan sa, ano, dyan sa semento na yan, iniis-is ko po po yan. Ayan. Mahirap pong mag-alaga pero tanggal stress. Nakakatanggal po ng stress yung mga yan. Asan yung maliit? Ay, ayun, may sariling mundo po yung maliit. Ayun, oh. Kamukha ni Sky. At saka ni Tanggol. Ayun. Si Sky po, at saka si Tanggol, si Mokang, magkakamukha sila ng mukha. Pero ito, oh, nag-iba na yung mukha niya. Dati ito maganda mukha, ngayon pangit na po eh. Oh, matapang na yung mukha niya. Hi! Hi, baby! Na ano po siya, parang nai-stress siya nung nawala yung anak niya. Na maligalig. Ayan. Kung saan-saan po pumupunta. Ayan po, pagkain nila. May buhangin na naman silang dumating doon. Parang 657 po yung buhangin na dumating yung kanilang litter, cat litter. Andun sa baba, mabigat. Malakas po sila sa cat litter.
Ito binili ni Shamille, maliliit pa lang kasi wala pa daw yung promo. Mahal kasi ito eh. Ayan. Ubos na yung malaki nila. So, dalawang maliit at saka meron sila nito. Meron sila nito, oh. Wet food nila. Ayan. Iba-ibang ano po. Catmara. Ay, Petmara pala. Sarap na sarap sila dyan, guys. Ayan, oh. Minimum 81% animal ingredients. Nutritional addition, ano ba yung tawag doon? Ayan po yung mga ano nila, oh. Saglit lang po nila yan kakainin. Ayan, thank you for watching, guys. Mahaba na naman ito.